Alright, amazing shoutout. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo lahat mga ka-skipper. At kung saan man kayo, sa magandang buhay sa inyo lahat. Ayan. Hi. Kamusta kayo dyan? At isa na namang episode. <laughs> Episode. Wala lang, bored lang tayo. Ayan. Meron tayong title dyan guys ha. Kung ayaw mo, ako na lang. Ayan. Ano ibig sabihin nan? Wala lang. Yan. So, kamusta ang araw nyo dyan? Naway okay lang kayo dyan, ano? Tayo naman ay ayos lang din. Ito, same same. Wala pa rin pagbabago. Ayan. Tingin lang na tayo ng ano. Walang ating tropa eh. Yung ating partner in crime dito sa trabaho. Naka-off siya ngayon eh. <clears throat> Di ba rin naka-off siya ng 1 week. Tapos pumasok siya ng weekend and then off na naman siya another week. So medyo tahimik ang ating ganap dito sa trabaho. Ayan. Tayo po ay duty. Pero ano tayo? Kumuha lang tayo ng saglit. Sa few minutes lang, mangamusta lang ang ating mga kaibigan dyan. Ayan. So, ganap sa atin. Wala naman masyado eh. So, antabayanan nyo na ako'y magla-live sa YT. Siguro mga next year. Mga next year pa yan. <laughs> Bakit kamo? Wala lang. Wala tayong maisip eh na title eh. Kaya guys, bigyan nyo ako ng title ha. Comment nyo sa akin dyan kung ano yung mga title. Oh. Wala pa tayo sa hulog eh. Kaya hindi natin na hindi pa tayo makapag tawag to? Makapag-isip ng mga title-title. Oo, ayan. So, mag-ingat kayo. Ayan. Palagi. At naway, ano ba ang sasabihin ko? Ayan, ligtas, malusog. At yun lang. Palagi masaya. Oo. Diba, importante naman ay kasiyahan, diba? Oo. Anong silbi? <laughs> Silbi, no? Ng pagising sa umaga kung malungkot ka naman. So, kailangan itawa mo lang yan. Ngitiin mo lang. Diba? Oh, thank you sa mga nagpapuso. Ayan.
Cats Meets, amazing shoutout. Ayan. Kamusta sis? A long time no see. Yan. Yun lang. Hindi ko nakikita live mo. Eh, yun lang. Magandang umaga sa atin. Anong balita sa'yo? Salamat sa iyong pagsilip o pag-drop by. Yan. So, yun lang. Anong araw ba ngayon? Yeah. At hindi natin alam kung paano mag-setup dito. So, ganyan-ganyan na tayo. Ayan. Saan ka nakakita na nakasalamin, eh, malabo pa rin ang mata? Ayan. O yun. Kita naman pala. Yun lang. So, ano ba ang ating pag-uusapan ngayon? <laughs> Ay, bahala kayo. Oo. Basta ako, chill-chill lang. Oo. Eh, habang naghihintay tayo ng oras para maging busy. Ayan. Eh, maya-maya ay tayo lalarga na. Oo. So, yun. I think this is maganda rin, ano, no? Kung magbasa ako ng kaunting lihim ng liham. Kaso, hindi yata ako nakaprepare. So, yeah. Sa mga kaibigan ko na nandito, thanks. At meron pa naman mangilan-ngilan na nangangumusta kung ano daw ang nangyari sa akin, ayan, sa ating live. Ayan. So, hindi ba tayo maalis? Hindi lang tayo bumabalik. <laughs> So, ayun. So, next week ay excited ang lahat dahil meron tayong pupuntahang bakasyon. Ayan. So, sa mga taong nasa bandang Spain, ayan, Gran Canary. I will see you there. Gran Canary. Meron tayong meet and greet, char. Meet and greet. Hindi ko pa alam yung exact lugar kung saan yung ating meet and greet sa may Gran Canary. Yan, sa mga kaibigan kong taga ron, yan, message lang kayo. Malay mo magkita tayo. Ayan. So, ilang araw naman doon. So, masaya. Excited ang pagpunta natin doon. So, para makakalimutan ng stress dito sa Nararanasan natin yan. Stress talaga. <laughs> Bijinski 14, amazing shoutout. Ayan, good morning po. Good morning sa'yo. Ay, morning ba? Good evening na. Ayan, ay kayo na lang ang bahala mag-adjust ano, kung saan kayo. Ayun lang. Tingnan natin to. Invite daw. Try nga natin to. Pwede bang invite to? Ayan. Okay. Tingnan na natin kung mayroong magre-response. Ayan. So, as usual, kailangan natin itago ang ating panloob. Dahil tayo ay tawag dito? <laughs> Nasa trabaho. Ayan. Ano lang tayo? Petiks, petiks. Petiks, petiks lang pag may time. Ayan. So, yan. Wala masyadong ganap. So, ayos lang. iCore 070 Sapay. Bruha. Ayan. Amazing siya Bruha. Bruha. Hi, Bruha. Kamusta? Say hi. Hello, Bruha. Ganda naman ang name mo. Totoo ba yan name mo na yan? Ba't naman, ano, sa dami-dami mong name, eh, yan pa ang name mo. Sabagay, kakaiba, di ba? So, I'm sure happy ka dyan sa name mo na yan. Bruha. <laughs> Bruha. Naalala ko tuloy yung kasamahan ko na sa work. Yung matanda na siya eh. Actually, ano siya, wala siyang, tawag doon? Wala siyang anak. Tapos medyo matanda na siya. Kaya ang tawag namin doon, bruha. Pero nag-ano na siya, retired na siya. Ano siya, medyo pagka-terror. Masungit, terror, ganyan. Pero siyempre, titimplahan mo lang naman eh. Ganyan naman ang mga tao dito eh. Titimplahin mo lang. Kukunin mo yung kiliti, ganyan. Pag nakaharap mo, ngingitian mo lang, tapos babatiin mo, ganyan. Tapos, minsan medyo, ano yun eh, pahamak yun. Pero I think, few years back, ano, nagkaroon kami ng insidente. Dalawa kami. Actually, busy ako sa work eh, actually. And then, lahat ng kami, pagpasok kasi nagkakape pa sila may. Eh, hindi na ako nagkape. Hindi na ako nagkakape. Umakyat na ako sa work. And then, Nandun siya. So, nung meron kasi may walking freezer. And then, pagbukas ko ng pinto, clear pa yung dadaanan ko. And then, sinara ko. Tapos, nung pagdating ko ulit, hinarang niya yung ano, meron siyang hinarang doon na muntik na ako maaksidente. Yan. Tapos, nung tinawag ko siya, wala na siya, bumaba na siya. Hinabol ko siya sa baba. Doon ako nagalit sa kanya. Pinagsabihan ko siya. Kahit siya yung senior. Tapos nandun yung mga kasama ko. Pinagsabihan ko siya. Ayan, Rejoice. Tita. Tita ba ito si Rejoice? <laughs> Tama ba? Hi. Tita Rejoice, ayan. Hello po. Kamusta? So, yun lang. So, yun lang ang memories na hindi ko makakalimutan sa kanya. Tapos sabi ko, sa edad mo na yan, ikaw troublemaker ka. Sabi ko ganun. Uy. Rejoice.
Maalat yun.
Hmm?
Bawal maalat. Ay, hindi ako nagmaalat.
Hindi ka naman sa maalat. Pati sa maasim, matamis yun.
Hello po.
Guys, dyan muna kayo at
Nakikita ko na siya.
update ko na lang kayo mamaya kung saan pa kami gagaod. Let's go, kakain muna kami. I love you more.
Asim na. Asim na ako, guys. <laughs>
Gali mo ka kasi bago-bago ka.
Asim na.
Hello.
Sige na.
Nawala. <laughs> Nawala siya. Thank you. Thank you po, Rejoice. Tita. Alright, ayan. So, yun lang. Salamat sa mga sumilip. Yan. At, ang tawag doon? Nag-drop by kanina. Ayan. Bumalik si Tita Rejoice, 73. Hello. Try ulit natin. Makikipag-usap ba si itong si Tita? Tita Rejoice. Tingnan natin.
Anong kaka?
Ano kaka?
Kaka.
Hello.
Kakagat na, kakagat na.
Hindi, ang gagawin ka na.
Ha?
Kakabit ka na.
Hmm.
Kanino?
Magkakabit!
Sabi mo, kakabit na ako. Ayusin mo ang buhay mo.
Kakabit na. Oo. Ah. Ah.
Ayan, nandito ka na.
Dito.
Nandito ka na po sa taas.
Ilalayo mo sa akin ha.
Hindi na.
Salita ka.
Tara na, lapit ka na dito.
Dito ka lumapit ka dito.
Kamusta po?
Dito ka lang sa baba. Dali, bigyan mo lang ako. Dali.
No, huwag mo kinikindatan-kindatan diyan. Huwag mo.
Ayan, <laughs> wala na naman. Wala na naman, tita. Oo. Ako naman ay bihira din mag-ano dito. Nag-testing lang. Ayan. Ako po ay nasa work eh, nagkaroon lang ako ng time. Sabi ko ma-testing ang mag-live. Ayan. Maraming salamat sa inyo dyan. Ingat po, ingat. Okay, tayo may saglit lamang. Ayan. Memory sharing. Ayan. So, kung may pagkakataong mag-live dito, so, na live. Ayan, may tao. Ayan, may tao. Naunahan ko siya. Merong tao dito palagi na pag pupunta siya dito, o nauna siya sa akin, umaalis siya kusa. Bakit kaya? Sabi ko, wala naman akong, hindi naman ako kadiri. Eh ngayon, naunahan ko siya. Siya, ayaw siyang ano, ayaw niya magstay. So, problema niya na yun. <laughs> O, diba? Ano bang ating marites? Wala tayo masyadong marites eh. Basta mga kaibigan na, mga kapuso, you know? Mga kausapang puso. Ayan. Tabayan niyo na ako mag-live soon. Maybe next year. Ayan. So, syempre upload natin ito sa YT. So, tsaka, kagaya na sinabi ko yung mga naglihim ng liham na hindi ko pa nababasa, I do apologize, okay? So, basahin natin yan paminsan-minsan. Sa live natin babasahin syempre. And thank you, Tita Rejoice. Nandiyan pa ikaw, ayan. Sa mga nanonood. Sa mga dadaan at sa mga dumaan na. Ayan. Thank you. Thank you so much. And so, I'll give it another like few minutes and then off na tayo.
Mans Padilak Chris to join us live. Hello, hi, good morning, good afternoon, good evening. Ayan. Try nga natin to. Hello po. Paano ba makikita yung Napos ko yata. Napos. Tingnan na. Alright, ayan. Eh, yun lang naman ano. Ingat na lang kayo dyan at maraming salamat muli. At I'll see you around. Bye-bye. Ciao. Paano ba maganda dito? Okay, bye-bye.